Hello, magandang araw mga kababayan ko. Or magandang gabi. So, dito muna tayo kay eighty-eight. May nakita akong video. Dito, may bagong duwende daw. Si, sila eighty-eight. <laughs> Kaya na-curious ako kung ano to. Kasi last time, kung titingnan natin yung channel ni eighty-eight, ano, meron ditong sinasabi na hanggang twenty twenty-three na lang daw si Linyo. Di ba? Hindi ko naiintindihan bakit lagi nagpapaalam si Linyo. O may kataw na naman uli. Meron ditong ano eh. Meron siya sinasabi na hanggang twenty twenty-three. Ayan oh. Ito oh. Ano ba yan? Duwende Linyo nagpaalam na aalis na siya sa mundo. Katarantaduhan ni eighty-eight talaga. Tapos gagalit dito yung supporter niyan eh. <laughs> Ah... Uh, nagagalit dito yung supporter niya na bakit daw eh talaga naman peke ito eh. Katarantaduhan naman talaga yung ginagawa nitong taong to. Sa totoo lang. Na may anuhin ko yan. Kasi dito eh, magpapaalam na daw si Linyo. Asa na ba yung video yan? Hindi ko na nakita. To. Katarantaduhan. Buisit. Ganyan ang mga tao sa Pilipinas. Dahil lang ah, medyo mabagal yung internet ko ngayon. Sinasabotahe yata ni Linyo ah. Pero may bago siyang duwende ngayon eh.
Si Ramil. Si Ramil po ngayon guys, nandito po sa bahay.
Ayan oh.
Nandito po sa bahay namin. Bakit po? Guys, si Linyo hindi na natin makasama ngayong January.
Oh!
Bakit? Anong nangyari? Guys, samahan niyo po ako guys.
Oh!
Babatiin lang po natin na advance Happy New Year po si kaibigan ninyo at saka magpapasalamat po tayo dahil po sa iyang kabutihan. Oh, nagpapasalamat po ako
Isa pa sa kagaguhan nito ni, ni eighty-eight no. Ah, ang dami-dami nilang pera. Ah, nakakabili na sasakyan. Pero yung quality na binibigay niya sa audience niya, katulad nito, labo-labo ng camera. Hindi kaya mag-invest sa magandang camera? Di ba? Mahiya naman kayo sa mga nanonood sa inyo, men. Huwag niyo sabihin na mahirap kayo. Ganda-ganda nga na sasakyan mo eighty-eight eh. Nakakabili kayo. Inuuna niyo yung pangsarili niyo eh. Di ba? Magandang camera man lang ang gamitin niyo oh. Dami-dami natin pera, men eh. Di ba? Kung ano yung quality ng video niyo na basura nung unang nag-start kayo hanggang ngayon basura pa rin.
guys dahil po si Hiramil ay nakasama na po natin. Salamat po.
Hindi kayo mamuhunan sa...
Buo pa rin yung ano natin guys, yung team ngayon. Pero medyo mahina pa si Ramil.
Storya na ito ni eighty-eight. Oh, yan. Nagpaalam daw yung ano, duwende. Nagpaalam. Umawit. Uh, umawit pa daw ng pang-apat na kanta. <laughs> Bullshit.
Narinig mo man ako. Ayun guys, mag-request tayo ng kanta kay Linyo kahit ano pong gusto niyang iawit sa atin para lang mapapasaya po tayo. Dahil sa January hindi po natin siya makakasama na.
<laughs> So, ito yon. So, may bago silang duwende. Ito.
Sana po ay makipagkausap sa akin ngayon yung kaibigan natin dito guys.
Sino to? Sino tong nagsasalita na to? Mukhang as- may assistant, ano na, maunlad na si eighty-eight, may assistant na siya na nagbablog para sa kanya.
Sana po ay magsasabi siya ng pangalan niya para malaman natin kung sino siya guys. Dahil kilala naman talaga niya si Linyo.
Ay, katarantaduhan talaga.
Ngayon guys, wala akong kasama guys.
Hindi, huwag ka magpaliwanag na wala kang kasama, defensive ka eh. Maintindihan naman namin yung ba't nag-i-explain ka na wala kang kasama. Dito pa nga lang nahuhuli ka na na may kasama ka eh.
Ito na guys, oh. Buti guys, oh. Ako nang nahinluan pag
Ah, Sir Punso, Sir Punso Hunter, di ba nasa pest control ka? Ganito ba talaga ang tunay na ano, na punso? Ganyan ba talaga itsura ng tunay na punso? Parang minade up lang to eh. Hindi ah, paki, paki-verify, ano.
sugod ako ani itong niagi guys.
Kasi parang ang dali sila makakita ng punso eh. Wait, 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 wait.
Niagi guys.
Kala ko may narinig na akong duwende.
Good morning po, kaibigan.
At magsasalita nga.
Happy New Year na po, kaibigan. Nagbabalik po si Bro Ramil dito guys.
Kaibigan. Ah, si Bro Ramil pala to.
Kaibigan.
Kaibigan. Kaibigan.
Kaibigan.
Mukhang may cut ka dun, men ah.
Happy New Year.
Oh, may cut ka!
Kaibigan.
Kasi may, may nagsasalita na sa background mo eh. Tamo. Kinat mo, men.
Kaibigan. Happy New Year.
Hindi. Ginagago tayo na itong tropa ni eighty-eight eh.
Simula ng twenty twenty-four, kaibigan.
Dati mahiyain tong Bro Ramil na to, no? Ngayon nadidevelop na yung vlogging skills niya. <laughs>
Magbabalik ako dito, kaibigan. Dahil alam ko naman mabait ka talaga. Ano?
Meow, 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 meow.
Sabi niya guys, nagpapasalamat siya guys dahil dumating ako dito guys.
Sino nagsasalita sa background?
Pasalamat siya guys dahil dumating ako dito guys.
May nagsasalita sa background eh.
Wala akong kasama kaibigan.
Style na to nila Kuya Rons before eh. Ganyan din ang boses ng duwende nila Kuya Rons eh. Diba? Tama na to, min? Ano ba?
Ah, okay lang daw guys na wala akong kasama. Dahil nandito naman siya. Maprotektahan daw ako guys kapag ano mangyari sa akin guys. Salamat kaibigan ha. Hmm, itong hinluan guys. Oo kaibigan. Hmm. Sabi niya guys, nagpapasalamat daw siya sa akin guys dahil ang iyang gipuy-an, gihinluan jud nako guys.
Uy, magtagalog ka! Ah, nakikinig sa'yo, ano?
<laughs>
Budol na rin tong Ramil na to eh, no?
Tumatawa siya guys. Dahil mabait daw ako guys.
Tumawa lang, tumatawa dahil mabait ka na.
Ngayon lang daw siya naka
Ay, Diyos ko.
kaibigan niya. Butan daw guys. Tungod kay ginahinluan daw niya. Gihinluan daw na ako ang iyang kuan guys.
Puro guys ang naiintindihan ko sa'yo, men. Hindi, actually ito, uh, bagong budol strategy na naman to ng tropa nila eighty-eight eh. Alam nyo kung bakit ko nasabing budol kayo dyan? Ito oh. Ito eighty-eight itong ginagawa, delikado itong ginagawa nyo na to eh. Yung may binibenta kayo dito. Asan may binibenta nyo? Yung, ah, uh, yung langis. Pangi-scam tong ginawa niya. Nasa community ko yata, na-share ko yata sa community ko. Yung talagang katarantaduhan talaga nito nila eighty-eight, no? Oh, bakit burado na yung ano, yung post na ano? Binura nila eighty-eight, oh, this post is no longer available. Guilty sila eighty-eight. Bakit binura nyo to? eighty-eight ha? Mag-usap nga tayong dalawa. Itong katarantaduhan nyo na pinaggagagawa, nagbebenta kayo ng langis. Ito, akala mo wala ko screenshot noon. May screenshot ako noon. Tanga.
Kailan ba natin maaano tong mga ganitong mga manlulokong tao? Buti na screenshot ko yun. Biro mo, ang sabi dun, ito ha, papakita ko sa inyo. <coughs> Grabe to, eighty-eight, min. Ano ba? Ito oh. Sabi mo dito, do sa post na yan, salamat sa Diyos, tapos na ang ginawa ni Larry na langis para sa diabetes. Huwag kayo magpa-scam sa scammer. Baka mag-post na din siya nito. Dito kayo mag-message sa inyo. Alam mo, eighty-eight pang i-scam din to eh. Sa totoo lang. Kaya dinilit mo yung ano, dinilit mo yung post mo sa community mo. Pang i-scam tong ginagawa nyo, min. Scammer ka. Ako na nagsasabi sa scammer ka. Bakit? Nagbebenta kayo ng langis para sa diabetes, oh. Anong kinalaman ng langis sa diabetes? Tingnan mo, isa pang bobo dito. Na, may nag-comment na bobo dito eh. Napaka-bobo talaga nitong, uh, sabi ganun nito, wag daw manghusga. Huwag kayo manghusga ng tao, gagawa kayo mabuti sa kapwa-tao dahil yung ginagawa nyo babalik sa inyo yan. Kabutihan to? Tanga ka? Eh putang ina mo pala, kabutihan ba itong ginagawa ni eighty-eight na to? Nang i-scam? Gumagawa ng langis para sa, sa diabetes? Kailan pa naging gamot ang langis sa diabetes? Ginagawa niyong tanga yung mga tao eh. Biro mo, langis na may ugat-ugat na ganyan, tapos ano na? Uh, ugat ba yan o sanga-sanga? Tapos gamot na sa diabetes? Eh pang-scam to kahit saan tayo mapunta eh. Isa sa problem ng Pilipinas yung diabetes na yan. Hirap na hirap niya ang, ang B F A D mag-regulate ng mga drugs sa ganyan. Tapos si eighty gagawa lang ng ganyan. Katarantaduhan to. Kaya nga alternative medicine hindi papasa yan eh. Pang-i-scam to. Ito hindi ko naiintindihan kung advocacy ng idol mo, putang ina mo ka, na makatulong. Di ba? Kung sino man yung nag-comment sa akin na to, si Bids Verbo, kung advocacy ng tamo, ipadala niya yan sa mga ospital sa P G H. Maraming pinuputulan ng paa doon para sa diabetes. Nang dahil sa diabetes pala. Di ba? Bakit hindi nila, hindi sila magdala doon?
Mapepera yung mga yan. Sinabi nga ni Baby Boss Samar, uh, daang libo ang sweldo nila. Hindi man lang sila pumunta ng Manila. Pumunta, pumunta sila sa P G H at mamigay sila niyan. May mga may diabetes doon. Kasi nga pang-i-scam to. Gagalit pa kayo dahil ginagamit kayo ng scammer. Scammer din naman kayo. Ano ba? Kahit sinong, kahit sino tayo, kahit saan tayo makapunta, kahit ipa-N B I nyo ko, babatukan kayo ng N B I. Pang-i-scam to eh. Diyos ko, tapos magkano yung ano, balita ko lang ha. Although wala pa namang confirmation, balita ko four hundred ninety-nine ba? Shipping lang? Paano naging four hundred ninety-nine yung shipping? Unconfirmed po ha, kasi ang, ang sinasabi sa akin report, ah, uh, <coughs> ang pinapalabas nila eighty-eight, pang shipping lang daw ang ano, ang, ang gagastusin nyo. Pang shipping lang daw. Pero ipapadala nyo four hundred ninety-nine yata or five hundred. Huwag kayo magpaulol dito. Kung L B C ang gagamitin, branch pick up nyo, ninety-five pesos lang. Pipick upin nyo sa pinam-, pinakamalapit na, na ano, pinakamalapit na L B C branch. ninety-five pesos lang. Anong four ninety-nine? Sino ba nag-message sa akin nun na, na shipping? Search ko nga muna. Hinihingan ko na resibo eh, pero hindi pa naman confirm eh. Yan o, five hundred daw. Kasama na shipping. Tangina, ini-scam kayo ni eighty-eight dyan, dyan sa langis na may ugat na yan. Magkano lang bang puhunan dyan? Diyos ko. Mga kababayan ko, ano ba? Tapos ngayon, deduende-duendehin na naman kayo? Tinatarantado kayo ni eighty-eight, hindi pa kayo nakakahalata? Tapos bakit mo binura to eighty-eight tong, tong post mo na to? Aba, kahit magdebate tayo, kaharap yung duwende mo, talagang lalabanan ko na walang kinalaman ang, ang langis sa, ano, sa diabetes. Tapos sasabihin nyo, nakakatulong? Kung nakakatulong yan, hindi na naniningil dapat yan kahit shipping. Huwag nyo akong gaguhin. Paragis mga manluloko tong mga to. Sabi, huwag kayo husga, tama, uh, gawa kayo ng mabuti sa... Ito nga, ito nga ang ginagawa na, alam mo bang ginagawa ko? Pagkakalat na to ng awareness, tanga.
Sabi ganun, no? Brad, huwag ka muna magsalita ng tapos, huwag ka manghusga ng tao dahil babalik sa inyo yan. <laughs> Ano huwag magsalita ng tapos? Saan ka makakapagpatunay na ano to? Na, na effective to? Eh, yung Linyo mo nga na yan, napatunayan ng peke eh. Tingnan mo muna sa sarili mo, Brad, bago ka manghusga. Tanungin mo muna sa sarili mo kung tama ba manghusga. Hindi panghuhusga to, based on facts to, tanga! Napakatanga talaga ng mga follower ni eighty-eight. Actually, kung ganyan nga, eh bakit hindi ako harapin ng idol mo? Yun ang lagi panlaban natin. Huwag manghuhusga, huwag manghuhusga. Ginagago na kayo? Pumapayag pa rin kayong uh, ganyan-ganyan, magpaawa sa inyo. Matakot ka sa mata ng Diyos na manghusga ka ng isang tao na wala namang ginagawa sa iyong masama. Baka babalik sa iyo ang lahat ng tingin mo. Um, ano daw? Yan lagi eh. Wala, since walang ginagawa sa amin na masama, kailangan pabayaan. Gago! Tangina mo. Yan ang pinaka nakakabwisit na dahilan nyo. Since hindi, wala naman. Eh bakit kayo? Wala rin naman akong ginagawang masama sa'yo. Sa idol mo lang. Bakit hinuhusgahan mo din ako? Sira pala tuktok mong gago ka eh. Mga nagpapaniwala dito, kahit saan tayo magharap, scam to. Ang yaka eighty-eight, napaka-scammer mo talaga. Yung Linyo mo nga, hindi mo mapatunayan totoo eh. Tapos gagalit ka pag ginamit yung post mo sa pang-scam, eh ikaw scammer ka rin. Walang ano to, walang katotohanan to. Sinasabi ko sa inyo yung mga nagagalit sa akin, pilitin nyo si eighty-eight na umarap sa akin. Isasampal ko sa pagmumukha niya na peke si Linyo. Yung pinaniniwalaan yung duwende doon, peke yon. Di ba? Humarap na nga sa akin once yan eh. Hirap na hirap sumagot eh. Papatunayan ko sinungaling to. Sinungaling to si eighty-eight na to. Papatunayan ko sa harap niya. Ipapahiya ko sa harap niya yan. Di ba kayo nagtataka? Kayo yung nagtatanggol kay eighty-eight. Si eighty-eight hindi mapagtanggol ang sarili niya sa harap ng kaaway. Eh kahit nga Linyo, yung putang inang Linyo na yan, minumura ko na nga yan. Walang ginagawa sa akin yan eh. Sino, sino mga duwending ng duwende ni eighty-eight? Si putang inang pechay? Si putang inang itim? Putang inang ano? Ah, puti? Putang inang kataw? Putang inang Linyo? Lahat nga pinagmumura ko na wala namang ginagawa sa akin yan eh. Ang, ang gagawin ni eighty-eight yan, Diyos na lang ang bahala sa kanila. Yan, hanggang ganyan na lang si eighty-eight. Pero yung naglapastangan kay Linyo na ano, na sinira ng bakod, pinarusahan ni Linyo. Ako pinagmumura ko na yung mga duwende niya, walang parusa sa akin kasi nga peke.
Diyos ko naman. Paniwala kayo dito sa scammer na to. Abay, <laughs> magising na kayo. Ito yung sinasabi niyo gumagawa ng mabuti sa kawa. Eh bakit kayo sinisingil? Nakakatulong pala yan, sinisingil kayo. Paano nakatulong ang naniningil? Sige nga. Paliwanag niyo sa akin, paano nakatulong ang naniningil? Kung tinulungan niyan, walang hihingin sa inyo kahit shipping. Walang hihingin dahil tutulungan nga kayo eh. Tulong nga eh. Saan ka nakakita tutulong hihingi ng shipping? Pinapalusot nyo pa shipping. Shipping five hundred. Eh C O P lang sa L B C yan, ninety-five lang yan eh. Ginagago kayo ni eighty-eight eh. Kayo naman tuwan-tuwa kayong ginagago kayo. Napakadami ko ng bala. O yung ano, wait lang ha. Wait lang. Example ito ha. Ginagago kayo ni eighty-eight ha. Example. Sa mga tanga-tangang ano, sa mga tanga-tangang naniniwala dyan. Tagal-tagal na nito eh. Yung sinasabi nila, nila eighty-eight na ano, na maki-K M J S na sila. Asa na yon? Bakit hindi na natuloy-tuloy yung K M J S na yon? Pinagkakalat na idol nyo, maki-K M J S na. Kayo naman mga tanga-tanga. Sobrang tatanga nyo talaga kahit kailan. Buisit. <coughs> Sobrang layo na nung, nung post na yun, ano, nung K M J S na yun. Yung naghahanda na dahil uh, iki-K M J S na daw. O ano nangyari doon sa, sa K M J S nyo? Tapos yung hula ng duwende nyo na may lulubog na ano, may lulubog na, na syudad. Asa na? Tapos na. Tapos ang twenty twenty-three. Mga tanga. Kailan, kailan pa yon? Mga taong to, mga ginagago kayo. Dali nyo makalimot na ginagago kayo. Dali, hahanapin ko yan. Hahalukayin ko yung post na ano, na maki-K M J S na daw yan. Mga walang hiyang to.
Tapos yung mga ano naman, uh, mga supporter tuwang-tuwa habang ginagago yung mga uh, yeah, naalala niyo yung nagkukulto-kulto days pa? Ayan oh, Jessica Soho. Mm. Jessica Soho. Jessica Soho daw. Kaya todo handa na ang team. O, two weeks ago, ito ay, ang post na to ay December six, twenty twenty-two. twenty twenty-two, twenty twenty-two. Dalawang taon na yan ah. Dalawang taon na yan eh. Pa- paano ba to? Ayan oh, ang post na yan. Actually nga, hindi lang December, December six, twenty twenty-two ko lang pinost. Ayan oh, two weeks pa nga yan oh. Nung in-announce na two weeks nung December six, twenty twenty-two, in-announce nila, kayo naman mga uto-uto, mga bobo na supporter nito, paniwalang paniwala naman. Tingnan nga natin main post na yan. Jessica Soho with Linyo. Jessica Soho with Linyo. Mukhang pati yung binura na yata ah. Ito, hindi pa pala binura. O yan, paano, paano na yan? Oh. Dalawang taon na to, eighty-eight ah. Oh. Anong, ano nito? Malapit na daw oh. November nineteen, twenty twenty-two pala to. Pinaggagawa nyo dito mga animal kayo. Napakasinungaling nyo lahat. O, ano newest uh, comment dito? Ano na nangyari? Sabi ko ni D M D, oy, nasa twenty twenty-three na kayo, oy, naniniwala pa. <laughs> eighty-eight at baby, baby Baboy Samar, mga buwa. O, kailan pa kaya yun abangan natin, di ba? O, asan na? Asan na ang K M J S nyo? Samantalang yung mga naka-ano dito, samantalang yung mga ano nyo dito, hindi pa rin nakakahalata na ginagago kayo. Ayan o. <laughs> Mga siraulong supporter, mga tanga-tanga, mga bobo.
Ganyan pa yung ano ni eighty-eight, pupuntahan daw ni, ni ano ni Jessica Soho. K M J S ha? Kailan pa yan?
Hi guys, mega love shout out.
Dalawang
Uh, ito yung pag-ayos na, na naman ng Park Milenyo. Kahit paunti-unti yung trabaho natin, at least po ay may magbabago po dito sa lugar ng Park Milenyo. Oh, medyo ano, uh, exercise lang muna.
Yun yung time na inuumpisahan pa lang nila. O nasa na K M J S nyo, mga bobo tanga-tanga. Wala, di ba? Tapos papaniwala kayo dyan? Kabutihan ng ginagawa. Mga bobo talaga kayo. Mga leche. Sobrang bobobo nyo, papaniwala kayo dito sa sa mga manluloko na to. I-re-share ko uli. <laughs> Itong itong video na to, di ba? Mga ano eh. Hindi ko naiintindihan sa inyo. Kayo na kayo na nga sinasabihan. <laughs> Kayo pa yung kayo pang galit. Di ba? Ni hindi nyo nga mapaharap yan. Mga pambubudol na ginagawa niyang idol nyo. Anyway, mga kababayan ko, uh, yan lang po muna.
Magbubulag-bulagan ka na lamang ba?
Maraming salamat po. Bye-bye.
Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang Pilipinas.